Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, so tayo po ay lalapa. Nandito tayo ngayon sa Chowking. Dito yan sa may Holiday Villa. So titikman natin yung Chowking dito sa Qatar guys. Kung kuha niya yung lasa yung Chowking sa Pinas. So, nag-aantay na kami sa aming order. And mamaya, i-rate natin kung okay yung lasa, kung kapareho ba ng Chowking sa Pinas.
So, ito yung beef soup. Order kami ng Laureate. Tapos, extra chicken. Pwede kang order ng extra chicken for only 8 riyals.
So, titikman na natin yung Laureate nila dito sa Qatar. Chowking dito sa Qatar. We have chicken. Tinapay nila. Sesame seed. Mainit, mainit pa siya. Sarap. Sarap pala ito. Yung chicken nila guys. Tikman natin kung crispy siya. Sawsaw natin sa gravy. Buto pala yun. Grabe ang crunchy. Ano sabi ko lang, kuhang-kuha niya naman yung lasa.
Beef soup.
So, itatry na natin yung soup nila guys. This one is beef soup. Maanghang siya, pero kukulangan ako. Gusto ko mas maanghang. So, may nakaready silang toyo. Tapos, nilagyan ko ng chili. So, now, sumobra. Gravy niya guys. Alam mo, hindi ko maintindihan. Bawat restaurant, may mga pare-pareho silang menu ng fried chicken, pero napapansin ko iba-iba talaga yung lasa nila. Totoo lang. Hindi ko alam, may mga kanya-kanya yata silang mga sekretong recipe. Samantalang pare-parehong fried lang naman yung chicken.
Sinisipon na ako sa anghang. Try naman natin itong toyo. Yung toyo na may parang masarap siya sa wait. Halo, halo. Ay, nalaglag na. Sayang. Tatakam na ba kayo? Lasang-lasa ko yung pinaghalo-halong sahog niya. Yung pinipig, ube, saka yung saging, and yung langka. Sobrang sarap. To all other nationalities there who's watching, please, you must try this halo-halo. This is one of the famous dessert in Philippines. It's like ice cream. Very tasty. Okay guys, so grabe. Busog na busog. Ito nga pala guys, nandito pala tayo ngayon sa Holiday Villa. So dito sa Holiday Villa, dito nyo matatagpuan yung Chowking. And ang ganda ng mga building guys, oh. Diba? Okay guys, so pauwi na po kami. Sobrang busog na busog talaga ang aming mga tiyan. And malamang is diretso tulog na, hindi na magluluto. So ganito yung gawa namin dito, kami mga OFW. Wala na minsan talaga tayo makapagluto, kaya kain na lang sa labas. So yun lang guys, kami po ay uwi na and magpapahinga na. So kung gusto niyo puntahan at i-visit itong Chowking, dito yan sa Holiday Villa. Yan guys. So yan yung Chowking.
Yan, pagpasok mo yan, yan na yun guys. Nakita niyo na yan. So, hanapin niyo na lang. And ito yung Holiday Villa guys. So, visit niyo yan. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!
So guys, to all other nationalities who's watching right now, I'm inviting you to try this halo-halo. This is a famous dessert in Philippines. So you must try this. This is very tasty, guys. So you can get this in Chowking for just only 18 Qatari riyals. Okay guys, so Tagalog na tayo. <laughs> Sobrang sarap talaga ng halo-halo nila, guys. And kuhang-kuha nila yung lasa ng halo-halo sa Chowking sa Pinas, guys. So, yun lang guys. And I think busog na busog na ako. Sobrang na-enjoy ko tong halo-halo. So guys, thumbs up po yan.